Yan guys, uh, good morning po sa inyong lahat. Isang uh, mapagpalang umaga po sa inyong lahat. Ilang araw na lang at Pasko na. Palagay ko seven days na lang yata, Pasko na, hindi ako nagkakamali. So yan guys, uh, update lang tayo dito sa aking uh, company. Dahil uh, papakita ko lang sa inyo guys yung uh, sinasabi kong project sa inyo dito na ginagawa na nila. So kung napanood nyo yung mga last na video ko, yun, uh, kung gusto nyo uh, mag-apply dito ay pwede kayong uh, mag-apply. So ibibigay ko sa inyo guys yung uh, agency na a-applyan nyo dyan sa Pilipinas. So sobrang lamig ngayon dito guys. Malamig. Ay. Yan. Ito yung mga bagong project dito sa company namin. Ay, mayroon pang isa dito. Ayan, ginagawa pa lang. Binablasting pa lang yan. Ito guys, ito yung mga project na bagong ano nila dito sa company namin. Ayan. Vessel kung tawagin to. Ayan, lalaki. So, ina-assemble na nila guys. Kaya yung binigay ko, binigay ko sa inyong uh, agency guys, marami pa silang kailangan dito na mga trabahador. Forklift operator yata, hiring din dito. Tapos mga fabricator, fabricator, welder. Yan. Ito yung bagong uh, project dito sa company namin. Ayan o, lalaki. Matagal to guys, matagal tong gagawin na to. Kasi marami to eh. So dito nila ina-assemble. Ayan o. Ganyan kahaba yan pag inassemble nila.
<coughs> So yun guys, ah, mayroon tayong isang kababayan dito na dumating, welder, kailan lang. Kailan lang siyang dumating dito. At na yun nga, naitanong ko kung magkaano yung ah, basic niya. Kasi first time niya raw eh, mag-abroad. So napunta dito sa company namin at ang kanyang ah, basic ay ah, two six plus overtime. Kasi dito guys, araw-araw dito may overtime, Biyernes, Sabado mayroon din. So bali ikaw na lang yung ah, papasok kung nasa iyo na kung papasok ka o hindi. So ayun, ah, malaki na yun guys, two six plus overtime pa. So pagka araw-araw ka nag-overtime, sasahod ka ng ah, kulang-kulang limang libo. So malaki na yon, malaking ano na yon, malaking pera na yon sa atin. Kaya yun guys, ah, ano pang hinihintay nyo? Baka may mga kakilala kayo dyan na ipasok dito. Bigay nyo lang yung agency na binigay ko. Ito. Ayan, yung agency na yan, yan yung apply nyo guys sa dyan sa atin sa Pilipinas para makapag-apply sila. Malay nyo, isa sila sa mga ma-hire dito rin, makapasok dito. So, sayang naman. So, ano na to guys, ang malaking oportunidad na to para sa inyo. Ayan. So, yun guys, ah, hanggang dito lang muna yung aking ah, vlog. At update-update lang kayo. So, yun guys, yung nakita nyo mga bisal na malalaki, dito yun binu- ginagawa sa kabilang shop. Dito. Yan, doon. Update ko na lang kayo pagka sa susunod na araw ulit. Kaya abang-abangan nyo lang ulit yung mga susunod kong ah, vlog para updated kayo palagi. So yung mga hindi pa nakakapag-subscribe sa aking ah, channel, paki-subscribe nyo na lang po yung aking channel para sa ganon updated kayo pag may mga gagawin akong ah, video. Ayan. So papasok na ako sa loob guys ng shop kasi malamig dito sa labas. Ang daming scrap oh. <clears throat> Malamig kasi ngayon dito kasi December na. Yan, lamig sa umaga. Sobra. Be, morning. Ayun kasama ko. Mister C B. <laughs>